Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And syempre, it's me, your Ate Jeng. At syempre, oh, meron tayong pa-sunset by the beach. <laughs> Wow, by the beach. May buhangin lang by the beach na. <laughs> Mag-iihaw kasi tayo ngayon. Mas maliwanag kasi dito kaysa doon sa may gawing kubo kasi natatabunan na ng puno at saka papalubog na ang araw. Syempre, meron tayo ditong labian. O, diba? Pasalubong yan ng team Dagat. Ah, laki, cute. <laughs> Cute talaga.
Galing pa ng Palawan yan.
Eh, ang masarap daw dito, galing pa po ito ng Palawan. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, guys. Oh. Wow! Sakto na to sa aming mag-anak, kaya ito lang yung, ano, yung lulutuin namin, iihawin. Na ano na yan, nalinis na yan ni Daddy D kanina, ng mga boys. Nilinis na nila lahat yung kanilang pinaghati-hatian. Tapos, hindi nila inalisan to, hindi to inalisan ni Daddy D ng kaliskis. Dahil nga, masarap daw itong ihawin. O, di ba? Yan ang aming dinner for today. Pero, magpapabaga muna kami. <laughs> Babalikan namin kayo pag isasalang na. Ayan. O, di ba? Tingnan niyo muna, guys, ang ating view. O, di ba? Para kami talagang nasa beach, o. Di ba? Maraming buha-buhangin, may mga seashells. <laughs> Sa ilog kasi yun galing, pero maraming seashells. O, dito tayo sa Kakawati. Yan, mga ganyan-ganyan. O, di ba? Ang ganda ng view dito. Kaya dito tayo mag-iihaw. <laughs> Yung aking mga dogs, nagsa-sightseeing din. O, di syempre, kunyari, nasa beach din kami. Ayan, balikan namin kayo kapag mag-iihaw na kami, guys. Ayan, mahangin dito sa labas, guys. <laughs> Pero ayan na. Nagbabaga na, kaya pwede na nating ilagay. Hindi natin masyadong pinalakas yung baga para naman hindi mabigla. Tayang-tang lang, oh, di ba? Napaka saktong-sakto. Yan, labian kasi makapal yung labi, oh. Labian siya. Large lips ang ano, makikita natin sa Google. <laughs> Large lips, oh, di ba? Labian, ganoon din 'yon, parehas din. Yan, hintayin nating maluto. Wala naman tayong ibang ilalagay dito na flavor kasi makapal ang kaliskis na to, guys. Hindi natin to malalagyan ng asin dito banda. Kasi tatanggalin din natin yun mamaya. Babawiin na lang natin yung sarap sa sausawan. Diba? Yan. Pero malasa naman kasi ang laman na yan. Mahangin dito ngayon. Kaya halatang-halatang mahangin tayo. Ayan o, yung baga. May kusang hangin. May sariling hangin. O, diba? Lumakas! <laughs> Lumakas yung baga. Kailangan bantayan. O, ang bilis, o, ang bilis.
Pero okay lang yan. Dito lang yan. Tingnan-tingnan lang natin. Bantay-bantay yan para hindi masunog ang ating iniihaw. Yan guys, silipin natin kasi nangangamoy na talaga.
Yun oh.
Ayun. Okay na yan, syempre. Pero hindi yan sunog sa loob. Ito ang kagandahan sa makakapal ang balat. Parang pakol. Parang pakol ang ano na to eh. Yan, oh. Hindi nasusunog yung loob. Pero tayang-tang na tayang-tang ang laman niya. Sarap! Bango-bango! Si Daddy D, gusto-gusto niya talaga yung malalaking isda. <laughs> Alam na alam ng Team Harabas siya ni Saya, paborito ni Daddy D, malalaking isda. <laughs> Kabaliktaran, guys. <laughs> Pero natuto na siya. Natuto na talaga siya sa Team Harabas. Si Otep man eh. Pero si Otep talaga mahilig sa isda. Parang ako din yun. Ayan. Hintayin na lang natin na maluto yung kabila. Ganyan lang kabilis mag-ihaw ng ganitong klaseng isda ng labian. Kasi napakaganda ng ano niya oh, ng balat niya. Lutong-luto yan sa loob para yan niluto sa oven. Wow! Lumubog na yung araw. Ang bilis lang rin lumubog. Pero, ano na, 6:30 na. Saka lang lumubog. <laughs> Naging laruan ng mga aso. Someday, hindi na kayo makakapasok dito. <laughs> Enjoyin nyo na ang buhangin, guys. Ayan, balikan po namin kayo pagluto na.
Dilim na.
Ayan, may umi-extra pa dito, guys.
Ngayon lang ako nakapasyal dito.
Ngayon lang daw siya, ngayon lang siya nakapasyal sa aming beach.
Napanood ko lang sa vlog eh.
Sabi ko, mag-ihaw kami by the sunset and by the beach.
<laughs> Oo.
May sunset dyan kanina, kala mo.
Ano yung maglatag na ng ano eh. Oh, di ba?
Sabi ko nga sa mga doggy, enjoyin nyo na ngayon, guys. Kasi pag natakpan na ng buo, doon na lang sila sa amin.
Sabi ng mga dogi, puno to sa amin ng ano. Di ba?
Panay nga ang hukay. <laughs>
<laughs> Yari.
Sa susunod, doon naman sila sa amin. Doon lang sa side na yon. Yun naman ang pagagandahin ko sa side na yon.
Oh, ano, halahalaman at mga ano. Ay, buhay na ulit yan.
Ay, hindi pwede halahalaman doon.
Mainit ngayon eh, mainit pa kasi.
Hindi pwede halahalaman, Bing.
Tag-ulan.
Kalkal nila yan, lahat. Ayan na! Luto na yata to. Oh, napuputol na, dad.
Pwede na eh.
Sarap. Tapos may sawsawang ano.
Oo, sausawan lang ang bawi dito talaga. Kasi hindi na to naasinan or na something kung ano-ano.
May chili oil! A chili oil ng harap.
Of course! Laging may chili oil.
Oh. <laughs> Naipasok pa yon.
Makukulit ang mga dogs. Laging may chili oil. Mamaya lalagyan naman namin talaga ng chili oil. Kasi ang sarap niya talaga sa mga sausawan.
Yeah.
Yan guys! O diba saktong-sakto kami sa padilim. Magsi 7 na pero medyo maliwaliwanag pa din.
Padilim na nga.
Oo nga no.
O ganyan ngayon ang panahon eh.
6:30.
O 6:30. O 6:30 pero ayan, kita pa rin natin ang ating ano.
Tapos may libreng pakwan ka pa dyan. Labas ka lang.
May libreng pakwanan
<laughs>
<laughs> Ayun o, dami.
<laughs> na wala pa kasing ano, wala nang bumibili. Yan ang mahirap ngayon, magdagsa-dagsa. Sobrang dami sa kalye. Pakita mo doon sa kalye namin, guys.
Oo nga.
Wala, hindi lang kasi natin na-videohan, ano.
Sobrang dami.
Puro pakwan.
Ang mangga rin talaga ay <laughs> overload na.
Sobrang dami. Oversupply. Kaya walang bumibili din. Pagandahan na lang. Ayan. Okay na to, guys. Kakain na kami mamaya-maya. Sa loob na kami kakain kasi madilim na dito.
Okay, lakad na rin ako.
Gabi na, dilim na.
Madilim na, guys. Madilim na. Kaya papasok na kami. Ayan, hinao ko na. Yan. Oh, papatayin na lang natin ulit itong baga.
Nibbles ako dyan.
May nakikiagaw. Ayan na po, kakain na po kami. Pero mag-pray muna si Otep ng prayer for the food.
Kain na po tayo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, these thy gifts from which we are about to receive, from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain na!
Kainan na po! Eto na! Magkatabi kami ni Daddy D kasi meron kaming sausawan. Suka with chili oil. Siyempre, Harabas style chili oil.
Harabas, siyempre yan.
Sa mga hindi pa po nakapag-order, pwede po kayong mag-order sa Shopee at sa Lazada. Paki-check lang po ang Harabas merchandise na page. Yan. Para ma-enjoy nyo rin ang inyong mga sausawan.
Available din po ito sa Chinooks at Harabas Food Service along Rizal Street, San Jose, Occidental Mindoro.
Yes. Yan, yung mga taga rito, pwede pong doon na bumili. Yan, tikman natin ang ating <laughs> parang ano ang grabe ang kulay ng chili oil dito ah.
Sarap. <laughs>
Hindi.
Makagat.
Ang daming lagay ni Daddy D, kaya kay Otep iba.
Sinisipa ng alaga mo ang ating tripod. Mukha na!
Si Lucana talaga. Kana! Sarap.
Sarap. <clears throat>
Ah.
Konting-konti lang yung rice ko.
Dami tinik ah.
Ano?
Sinipa ni Loana yung tripod.
Ah, kailangan natin ng tubig, Dad.
Tubig. Hindi.
<sighs> Maanghang!
Tubig ka dyan?
<laughs> Ang ano lang.
Sarap, malaman!
Ayun, may pakwan dyan.
Ay, oo nga. Meron tayong pampaano. Tanggal ang anghang.
Ang mga sili naman kasi yung anghang, hindi man madaling mawash away ng tubig eh.
Correct.
Ang maganda daw dyan, milk.
Milk pa.
Milk pa.
Kaya naman. Hindi naman siya sobrang, sobrang, sobrang anghang. Saka so, ano naman, literal na sausawan lang naman talaga yan. Baba ka dyan. Baba! Galit pa. Ayaw bumaba kasi nakakaamoy ng isda. Isang kutsara lang yung kanin ko, guys. Pero, syempre, ang rest back ng papak.
Psst, Nibbles! Bigyan mo ko ng karapatan mo upuan, Nibbles. Tabi tayo.
Galit yan, nagalit sa akin.
<laughs>
Ah! No, no!
Sabi niya, ako rin kakain.
Grabe, ang sarap. Sariwang-sariwa. Kaingit na ingit yung isa dyan, oh. Sarap, be.
Wow.
No?
Nakaabang si Nibbles ah.
Para siyang lasang ano, pampano. No, Dad? Kalasa siya ng pampano, guys. Sarap.
Ano? Sumisipa talaga oh.
Kana! Bunga baba. Kanin ka pa?
Sige lang po.
Ayaw mo na?
Apo.
Kapak ka.
Oops, tinik. Laki ng tinik.
Ubusin natin to. Tatlo lang tayo.
Dami.
Konti lang to.
Nibbles, paupo naman Nibbles.
O, ito sa'yo. Yan yung lutong-luto dyan.
Yung.
Sarap. Makapal talaga rin yung balat niya, guys. Para siyang ano, para rin siyang pampano, oh. Yan, oh.
Kanina niluto naman namin kay Bali. <clears throat>
Sarap.
Kagat-kagat ang sili oil ah.
Kagat na kagat. At lasang-lasa ang <laughs> anghang.
Chili oil nilagay dyan. May mga chili pa man nilagay pa.
Chili oil.
Hindi, may mga chili din.
Yung suka mismo may sili na.
Sukang pinakurat ito, guys. Pinakurat. Plus yung chili oil. Yung pinakurat maanghang na to. Pero nasanay na kasi kami ng medyo maanghang. Nakakagana. Sarap! Napakalasa.
<laughs> Sili boss oh. May silip-silip pa. Wala na lang ni boss.
Tingnan nga natin para umalis-alis din. Oh. Ano? Game pa?
Kanin pa nak?
Oh.
Hmm?
Babak na lang po ako.
Ah, papak na lang.
Diet yata ah. O nabusog?
Lali lang yan.
Ay hindi, kumain ng kikiam sa labas ng school kanina.
Ang na pala.
Kaya busog. Sarap! Ayos natin yung balat.
Yun. Ang daming laman.
Para lumabas ang laman.
Madami nga lang tinik.
Pero malalaki naman yung tinik.
Hindi naman pino.
Ang tinik na to, anak, malalaki. Kaya ang dali-daling kunin.
Daming laman.
Sige na, kuha mo na yan.
Kunin mo na.
Yan.
Madali naman tanggalin ang tinik niyan eh.
Daming laman.
Sarap.
Oops.
Sarap no?
Nangangalabit pa yung kapitbahay ko dito. Dito, dito, dito.
Bukod sa sarap, ang hirap ng paghuli. <laughs> Yun ang isang nagpapasarap dito. Talagang effort kung effort ang paghuli na to. Parang nainggit pa ako sa rice.
Uy.
Ngayon lang, promise. Wow.
Uy.
Oh, another kutsara.
Uy.
Galing kasi ito sa kanila, guys.
Straight from Palawan.
Kakatuwa.
May kanya-kanya silang parte. Kaya yung mga parte namin, ni Daddy D,
Ito na yun. Niluto na namin.
i-share namin sa inyo.
Tigi-tigi isang supot kasi kami kanina ng mga isda.
Tige isang supot sila. Meron pa ako dyan. May gagawin pa akong secret. Wow.
Oh.
May special fish pa ako dyan. Nakatig-iisa sila ng supot. May mga special na ano.
May malalaki, may maliit.
Ayun sa akin, medyo malaki dalawa.
Sari-saring mga isda.
Kasi yung iba maliliit na.
Ano ito?
Pero ipapakita namin kung anong gagawin namin dun. Sa mga pasalubong ng team. Dagat, of course. For the effort ang mga lolo nyo. Effort sa paghuli, effort sa pagdala. Kaya dapat effort din kami sa pagluto at effort din sa pagkain. <gasps> Effort ako sa pagkain. Yung isa dyan, <laughs> effort din sa paghingi.
Pati itong kaibigan ko na to, oh. Lakas kumain eh.
Basta isda yan, guys.
Panay ang kalabit sa akin eh.
Siyempre naman, pusa man yun eh.
<laughs> Tama.
Gusto mo talaga ng isda ang pusa.
Tama. Itong aming senior eh. Senior cat. Takot talaga sa isda. Sarap! Ang sarap nito.
Anong klaseng isda ka pala po?
Labi ah.
Labian.
Mm.
Large lips. Alam mo kung bakit? Tingnan mo yung lips niya.
Kapal.
Oh.
Ano siya?
Large lips.
Kissable lips. <laughs> Tapos ano siya? Masyadong naka-emphasize yung ano niya.
Pakiabot nga po.
Makapal nga.
Yung kapal ng labi. Talagang naubos talaga namin.
Ubos ay.
Pero yung ulo may konti pa yan. Papapakin ko na lang yan mamaya-maya.
Ang kumain ba naman eh, 3 plus 1?
Pakwan, anak.
Pakiabot nga po.
Ano yung pakwan?
Yung tubig. Yeah.
Pakwan.
Wait lang.
Sarap. Wala kang masyadong tinik eh. Ang laki-laki ng tinik, oh.
Mm. At saka malaki tinik.
Ito, oh.
Madali siya tanggalin. No?
Oh, yung sa tiyan niya, malalaki. Sabi niya, boss, oh, sarap yan. Ba't tinik na lang? Tinik na lang ang naiwan. Wala na ako.
Aroy, aroy.
Ano ito?
Himayin ko na lang po sa kanya mamaya yung iba. Gusto niyo pa ba?
Okay ba?
Ano po?
Tignan ako.
Ihimay ko na lang sa aming Makulit.
Hindi na siya gaano kumakain ng mga cables, kaya puro isda.
Hindi siya kumakain. Puro isda at saka manok ang pinapakain ko sa kanya. Na mga ganito. Na walang mga spices kasi ang mga muning naman ayaw ng may mga spices eh.
Wala na ni Balls.
<laughs> Ang inihaw, sobrang sarap na to sa kanila.
Wala na ni Balls.
Ah.
Ano ba yan?
Last ko na to sa pakwan. Spiker.
Oh, ni Balls ah.
The Spiker. Pero in fairness, hindi naman to masyadong mataas ang glycemic index. Mabagal siya mag-distribute ng sugar sa ano, sa blood.
So,
Mataas pero hindi masyadong ano,
Nakasibot na naman oh.
hindi pala masyadong spiker. Medyo lang. Ang mga fruits naman, mataas naman ang sugar pero medyo mababa naman ang glycemic index compare doon sa mga
mataas pa rin yung sugar.
Mangga.
baked products na mga sugary, yung mga cake, mga ganon.
Mangga.
Antimano, pag kumain ka ng cake, ganon agad yun, tataas agad yun.
Sugar.
Pero ito, ganyan pa siya. Shing, dahan-dahan.
Pero tataas pa rin.
Gradual change.
Gradual siya. Pero hindi masyadong maano ang effect sa'yo.
Pero sugar pa din.
Yun lang. Sugar pa rin talaga. Kaya tama na yan. Pero hindi talaga ako sa gabi nagra-rice, guys. Kaya lang, syempre, inihaw. Matatanggihan ko ba to?
Cheat day.
Cheat day, oh, di ba?
Every day is cheat day.
Cheat day.
Every day is cheat day. Hindi, pag lunch talaga, nagkakanin talaga ako kasi syempre kasabay ko si Tatang.
Cheat year.
Nagluluto kasi ako doon ng may sabaw, or mga fish, or ano. Hindi man ako makakasurvive kung walang kanin pag lunch kasi, halimbawa, sabaw or gulay, wala akong protein. Eh di kailangan ko mag-carb.
Gusto tayo.
Ayan! Salamat po sa inyong panonood sa aming simpleng vlog, eating vlog.
Hapunan.
Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. God bless po at mag-iingat po tayong lahat dahil napakainit pa rin po ng panahon. Ulit-ulit po tayo na nagpapaalala pati sa ating mga sarili. Ayan. Maraming maraming salamat po ulit. God bless po. Bye!